Everyday Heroes.
Double amputee, binugbog ang isang magnanakaw. Isang double amputee sa Ohio at ang kanyang asawa ang nasorpresa ang isang lalaking pumasok sa kanilang bahay. nine p m noong Sabado, ang forty-nine-year-old na si Joseph Copeland ay inakyat ang nakabukas na bintana sa isang bahay sa Dayton at pinaghahalungkat ang gamit ng nakatira doon. Akala ni Kenisha Marbury na may maliit na hayop na nakapasok sa kanyang kwarto. Na-shock siya nang nakita niya si Copeland at sumigaw siya para tulungan siya ng kanyang asawang si Roy Davis na isang double amputee. Nag-take turns sa mag-asawa na bugbugin ang lasing na intruder. Ironically, isang bote ng alak ang kinailangang tumama sa ulo ni Copeland para mapatigil ito sa paglaban. Inupuan nila ito para hindi siya makatakas. Habang hinihintay na dumating ang pulis, inamin ng magnanakaw na may mga drug dealers na nagsabi sa kanya na may cash na nakatago sa bahay ng mag-asawa. Si Copeland ay naaresto ng pulis at nabigyan ng mental health at medical treatment.